O, dito, uulam natin yung bukas.
Ito kabayan yung huli ho natin.
Sa kababawan.
Ito,
Sabi ko sa indong direct kababawan, ta kasabay ko yung pagbunsod.
Ito, Pinagbigyan naman tayo.
Bating yan. Kung ano ba tayo na yan?
Duman sa may ano.
Pera.
Oh, kabayan, pang-ulam.
Sain, sabi ko na daw. Sabi na ko.
Ha?
Sabi ko na ko.
Daw, timbang daw. Ilang kilo? Tingnan natin kabayan kung ilang kilo man. Yung pahuli ho natin.
Hindi ba sa tayo sulong ba to? Ay,
Yung minsan, panog ba ni Tata Sani?
Thank you.
Dapat,
Burot kayo si Papa ta.
Dapat akapalit kayo duwa kang pang, ano,
birthday girl pati Papa mo niya, birthday mo niya?
Iyo.
Ay, hago. Birthday pa lang na tayo. Hi, Tata Sani.
Pulutan.
Aw, duman, di nga nag-igdi.
Ay, hago lang yan. Dapat kay Tata Sani ay pagpainom na siya ning ano.
Aman eh.
Ano, senior na?
Di pa. Sarong taon pa, ma-senior na.
Yung bangkulis.
Ya, 25 na.
Sako lang, Papa Koy, sako lang kaag mo. Sa 25, mata, ahulog mo na yan. Yan, 25.
25.
25 kilos. Silalagyan.
Kabayan, unang timbang.
Wala man kita kini sa uning para ko ano ini.
25 piraso.
Abang ini kay ate.
25 kilos.
Uno, uno.
Unang timbang.
Ate, Ate Be, bakal mo.
Tibi, gawa na, Ate Be, ako mo na, Ate Be.
Gulpi mo na maray.
Ah, gulpi.
Hindi pa na ako, Ate Be, ay ba?
Oo,
Pahagad ako.
Panao mo.
Oo, ako, pahagad ako, Ate Be.
Ano yan?
Pahagad ako. Oo.
Itong kaya mo lang.
Nakakuha na ako.
Yan, Ate Be, oh, 25 kilos yan, oh. Yan, oh, yung inatatimbang. Guwa na, tawad, guwa na, presyo mo.
1.20.
1.20? Buhay ko man barato man, Ate Be. 1.20. Barato man ko, Ate Be.
Mayo, bota. Oo, mapapaliyo mo talaga yan. Mabaka ka din kami.
25 po, 25 po, 50 kilos.
Lampas na ba? Uy, may bangkulis mo pala sa raro, mayo.
Walang bangkulis nga, ano.
Dagdag, Ate Be, barato man.
10 lang.
Ha?
10.
Uy, malibasa mayong kalaban ay.
165? Ano?
Kalaban.
Barato, barato kabayan ng tulingan.
Ano mo lang yan, ah.
Ha?
Ipadala mo sa Mercedes.
Ya, dira, 45 na. Oh?
Ya, 45 na.
Hindi man.
50 kilosan.
Wala pa yung tangigi.
Tay, babakal nga daw si ano, tita mo.
50 kilos na.
Diba, mga bangkulis sa garo yan.
Kilos.
Kung ano.
Daw. Pira?
Uya na. Uya na. Sa tuyang ko yan.
Pira? 26 y media, di 50 ano? 51 y media? Apa, Choy?
Tugang mo bakit ako yung tibig lang, tibig lang.
Ay, kabayan. 51.
Baga?
Ha?
27 baga, oh.
52 baga, patoy.
Pag di mo ako tinawag tibig lang, nya, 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 nya.
Wow. Oh.
Yan.
Huwag mo na yan, kaya ka parang gulok. Tibig mo, bilog na yan. Wali ka na dyan, tagulok mo.
Eh, 51, aturingan. Ano, Ate B? Dagdag iman.
Iyo na nga, dagdag ako 10.
130. Okay.
135 baga ta 125, tapos 10, 135. Lima pa.
Lima, lima pa.
Oo,
lima pa. Uy, barato mo naman 130.
Ito lang sa akin, isang tray. Tama lang.
Magyan uto yung kabang kilohon.
Ano, natimbang na. Tapos na.
Uto, uto sa gilid.
Bangkulis.
Uy, oh,
Ay, may pulis pala na. Sa bangkulis na lang.
Daw, pirang kilo bangkulis?
Lugi kaya, 10 galon.
Oops! Ay, bure.
Dapat may bating talaga pala.
9, 9.8, bangkulis. Ayun, 60 kilos. Lampas 60 kilos. Ayun, kabayan, yung huli ho natin. Lampas 60 kilos.
Hindi na nakabagis. Tangina.
30 man siya.